Hello mga ka-super! Ngayong araw na ito ay Friday. So ako ay nagbibilang-bilang na ng ating pambayad kay PMFTC dahil nga purchase tayo nakaraan umabot ng 44K. So ito, nakumpleto ko naman sa awa ng Diyos. <laughs> Hindi na ako nakapag-sideline. So kahapon, winidraw ko nga yung kinash out ko nakaraan na 35K. So ngayon, nag-withdraw ako sa bank. Grabe, lahat, tig 500 yung binigay ng bank. Nanghinayang ako ibayad to kasi minsan ang hirap ng 500 dito sa amin. Eh kaso wala akong magagawa, wala akong ibang pera. Wala akong ibang bill. So ito dinagdagan ko na. So to 32, ito ay 14. So 44, nakompleto naman natin. Ngayon ang problema ko, kasi mamaya malengke kami ngayon. Wala na kami pampalengke! Nakakaloka! <laughs> So, bayaran natin at mamaya malalaman natin kay ahente kung talagang nagmahal na yung mga Marlboro product. Kasi iba-iba bawat lugar. May nagsasabi na nagmahal na sa kanila. May nagsasabi na nagmahal na sa kanila, Crafted lang, Fortune tsaka Chester. So, hindi natin alam ngayon. So, si ahente lang naman ang may alam. So, tayo ay malalaman lang sa ating ahente. Okay? So, wait ko na lang si ahente. As of this moment, eh, parating na yan. So, kakape muna tayo. Okay? <laughs> Buhay negosyante. Marlboro. <laughs> Hindi ako nakapagtago. Sayang. Huli. Huli ang negosyante. May utang na 44K. K, K, K. Nakapagtago ah.
Kasi pag tinanong mo rin sila na, boss, tayo ba yung magpa-price increase? Walang price increase yan lang ha.
Walang sigurado.
Pero, tingnan mo, yung ano, nagtaas, di ba? Sinabi walang price increase, pero nagtaas na yung tatlo. Ganon din yan, ma'am. Baka nila yung na-delay lang si Marlboro.
Nabilang ko na ito. Bilang.
Ilagay ko muna.
Sa inyo.
Pineapple lang ito sa lasa.
Ayan, ayan. So yung ngayon, yung nilabas ng bank, puro 500.
Ganyan ba yan?
Sayang nga. Pineapple na ano, ito. Ayoko nga ibigay eh, kaso wala, wala pa sa libo. Sayang ako pag ganyan. Minsan kasi bihira ang ano, 500.
Magkano yan? 1.5? Balik 30 to, ma'am. Okay.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 400. Sakto?
Ang total ay 570.
Yes. Hindi ako nakulong.
60, 70.
<laughs> Nakabayad. You know.
7.2.
Dahil anipis naman ngayon.
Thank you po.
Thank you. Ito na lang muna ngayon. Puro blue. Marami pang ano pala dyan. 8. So, ito lang yung allocation na binigay ni Marlboro sa atin. Dito Marlboro ay old price pa, pero wala pa rin kasiguraduhan kung magmamahal o hindi. So, pagbalik, eh, baka new price na kung mag-price increase sa Marlboro. Pero si Fortune, Chester, at si Crafted, nagmahal na talaga. Legit na talaga ang pagmahal. So, Tama naman yung ating price increase. 7 ang Chester, ang Crafted ay 8, ang Fortune ay 8, Crafted ay 8. Tama ba yun? Tama, no? Walang 9. Ayan pala. Ay, ito. 7, Chester Crafted, 8 ang Fortune. So, ang Marlboro ay wala pang pag-i-increase, pero hindi daw masasabi pa rin ni ahente. Baka kalabaw. Susunod na. So, well, well, well. Yun lang. Bye-bye. Market day na naman kami ngayong araw ng Friday para naman pang stocks natin ng weekend. Siyempre, bigas na naman. Bigas. Gulay, grabe. Napakamahal ng siling green at saka siling red ngayon. Repolyo ang mahal din. Ang kamatis, ganun pa rin mahal, 140 kilo. Bumili din kami ng mga school supplies, mga Max Glow, mga ito. Dumaan ako sa Dali, akala ko kasi may Coco Mama sa Dali. Walang stock sa Pure Gold, wala yung Coco Mama sa Dali. Nagkakaubusan na naman ng Coco Mama. Wala din sa ahente. Ayun pa, oh. Ayun pa. Tatlong sako, tsaka 6 na tig 5 kilo tayo ngayon. Yan. Mio Marimar. Buti na lang pwede ang mga GCash payment. Kung wala, naku, wala talaga ibabayad. Walay nakit cash si Madam Negosyante, oy. Uwi na kami sa Rosia Minimart. Hello everybody, mga ka-super kasari. Okay ka ba dyan? Si Madam ST, ito lumalaban. <laughs> Lumalaban sa ubo. Grabe issues ang ating ubo. <laughs> Ito tayo, evening duty, ngayong Friday. Thank you, Lord. Thanks God, it's Friday. Woohoo! Payday! Sana all. Sana all na lang ang negosyante sa payday. So anyhow, ikot-ikot tayo dito sa Rosia Minimart. Namiss ko mag-ikot-ikot dito. Let's go! Ayan, dito tayo sa ating pangbaon section. Ang ating pangbaon section ay okay naman sila sa alright kasi nga naka-sem break ngayon ng mga estudyante. Pero may mga bumibili pa rin kasi yung iba may pasok pa sila. Aha, alright. At dito naman, ang ating mga damitan ngayon ay mabili ha. Ang ating Dep Store. Yes, sana all mabili. Mga terno-terno. Naubusan nga ako ng iba kasi gusto nila yung tokong kaso wala na. Ayan. Itong ating mga pambata. Oh.
Ang ating mga Christmas bag. Aha, school supplies. Okay naman sa alright. Ating mga candy section. Naubos na yung aking latchaw. Pinapak ang aking latchaw. Nagre-reorder pa ako sa TikTok. Ayun, oh. Dito sa ating mga delata. Okay naman sa alright. Ang ating mga non-food section, laundry section, ready na for weekend. Ayan, oh. Aha, aha. Ang ating beauty section. At syempre, ang ating chichirya section na laging uwang, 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 uwang. Lagi na lang uwang, uwang, uwang. Alin? Mountain Dew na kalata, 35. Si Gardenia ay fresh na fresh. Kararating lang kanina. Ayan, oh. May mga bumili na agad ng mga new bake. Ayan. Classic, mga wheat bread. Ating Selecta. Okay naman sa alright si Selecta. Okay lang na naman. Ating mga ready to drink. As always, mabili. Ito si ating chichirya section talaga. Ilaging na lang uwang, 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 uwang. Aha. Aha. Alright. So, bukas, darating yung ating ahente ng Pure Gold, ahente ng Rebisco. Mag-order tayo ng mga ano sa kanila. Okay? Alright. Ayan. Ready na for weekend ang Rosejam Minimart. We wish you a Merry Christmas. Ang ganda ng mga parol ng ating mga kapitbahay. Oh. Sa Rosejam Minimart, kahit pa paano, oh, mayroon na tayong mga pa-Christmas lantern. Oo. Sa labas, naglagay na rin tayo ng parol. Ayun. Ha? Euros. Ilan? Tapos ito? Saka, o siya. Duty-duty muna ang Madam Negosyante. Okay, okay. Happy Friday, happy selling, happy weekend. Bye-bye na. Hit love, love lang.